Noong unang panahon, sa kalagitnaan ng malawak na Dagat Pasipiko, isang malaki at makapangyarihang higante ang namuhay sa isang kuweba kasama ang tatlo niyang anak na babae. Si Minda, ang panganay na may mahahabang buhok na kasing itim ng gabi. Si Luz, ang pangalawang anak na may mga matang kasing ningning ng mga bituin. At si Bisaya, ang bunsong may masayahing ngiti at buhok na parang alon ng dagat. Ang kuweba ay tahimik at mapayapa at walang sino man ang nakakaalam ng mga panganib na nagkukubli sa ilalim ng karagatan. Isang araw, nagpasya si Amang Gante na mangaso sa kabilang pulo. Ang kanyang matipunong katawan ay naglakbay patungo sa dagat, ngunit bago siya umalis, humarap siya sa kanyang tatlong anak at mahigpit na nagbilin. Ang kanyang malalim na boses ay umalingawngaw sa buong kuweba, tulad ng kulog sa kalangitan.
Huwag kayong lalabas ng kuweba. Maraming panganib sa paligid. Maghintay kayo rito hanggang sa aking pagbabalik.
Ang tatlong magkakapatid ay sabay-sabay na tumango, ngunit sa kaloob-looban ng isip ni Minda may namuong plano. Nang makaalis ang kanilang ama, nagsimula na silang maglinis ng kanilang kuweba. Si Luz ay maingat na nagwawalis, at si Bisaya naman ay masiglang inaayos ang mga bato, ngunit si Minda ay napapalingon sa labas, tila ba may tinig na tumatawag sa kanya mula sa kalaliman ng dagat.
Paano kaya kung sumilip lang ako saglit sa labas? Hindi naman malalaman ni Ama.
Pagkawala ng kanyang mga kapatid sa kanyang paningin, si Minda ay tahimik na lumabas ng kuweba. Hindi niya alintana ang bilin ng kanyang ama, sapagkat ang malalakas na alon na humahampas sa dalampasigan ay tila nag-aanyaya sa kanya na makipaglaro. Sinundan niya ang masiglang alon, tumakbo at tumawa habang nilalapitan ito. Hindi alintana na siya'y unti-unting napapalayo mula sa pampang. Habang siya'y abala sa paglalaro, isang dambuhalang alon ang biglang sumulpot mula sa gitna ng karagatan, tila may buhay na nagmamasid kay Minda mula sa malayo. Ang alon ay pumailanlang at nagkakapit sa katawan ni Minda, na para bang isang dambuhalang kamay, sabay na hinigop siya papunta sa kalaliman ng dagat.
Tulungan ninyo ako! Tulungan ninyo ako!
Narinig ni Luz at Bisaya ang mga sigaw ni Minda at ang kanilang mga puso'y agad na kumabog ng matindi. Tumigil sila sa kanilang ginagawa at tumakbo papunta sa dalampasigan, ang mga paay mabilis at mabigat, puno ng takot at pangamba. Nang makarating sila sa pampang, nakita nila ang kanilang kapatid na si Minda, palubog na sa ilalim ng mga dambuhalang alon, halos wala ng lakas upang lumaban.
Kailangan nating iligtas si Ate Minda.
"Halika, Luz, hindi natin siya pwedeng pabayaan," sabi naman ni Bisaya. Walang pag-aalinlangan, sina Luz at Bisaya ay sumuong sa tubig. Ang mga kamay nila ay nakaabot kay Minda. Ngunit ang alon ay napakalakas, tila ba galit ang dagat at hindi sila tatantanan. Naramdaman nila ang malamig na yakap ng tubig at sa kanilang pagtatangkang iligtas si Minda, sila man ay nahila ng alon. Ang kanilang mga katawan ay nagkakawag, mga paa ay sumusipa, ngunit wala silang laban sa nagngangalit na karagatan. Sa isang malupit na iglap, ang tatlong magkakapatid ay nilamon ng dagat at ang kanilang mga tinig na humihingi ng saklolo ay nawala sa ingay ng mga alon. Nang bumalik si Amang Gante mula sa pangangaso, umaasa siyang sasalubungin siya ng kanyang mga anak, ngunit tumambad sa kanya ang katahimikan. Sa kanyang bawat hakbang, ang kanyang puso ay lalong bumibigat. Wala ni isa mang sumalubong sa kanya, kaya't nagmadali siyang hanapin sila sa bawat sulok ng kuweba. Ngunit walang anino ng mga anak niya. Walang sagot. Hinanap niya sila sa paligid ng kuweba. Ang kanyang mga hakbang ay nagiiwan ng mga bakas sa buhangin, ngunit walang makitang senyales ng kanyang mga anak. Pinuntahan niya ang ilang malalapit na pulo, ngunit kahit anino nila'y wala.
Baka kaya may pumuntang ibang tao at dinala silang pilit.
Biglang umalon ulit ng malakas at dumagundong. Ang alon ay mas mataas pa sa mga puno, tila ba may puot na bumabalot dito. Napalingon si Amang Gante sa karagatan at nabuo sa kanyang isip ang pinakamasamang senaryo, baka nalunod ang tatlo. Naramdaman niya ang matinding kirot sa kanyang dibdib, parang hinahati ang kanyang puso sa gitna ng mga alon. Nagmamadali siyang dumako sa malayo at hindi nagkamali ang kanyang hinala. Nakita niya ang labi ng ilang piraso ng damit na nakasabit sa isang bato. Para tuloy niyang nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Naalala niyang bigla na hindi niya pinayagang lumabas ang mga ito, ni hindi sila natutong lumangoy.
Patawarin niyo ako, mga anak ko. Kung sana'y nakinig kayo sa akin.
Si Amang Gante, sa kanyang kalungkutan at pagsisisi, ay umupo sa pampang at humagulhol, hinayaan ang mga luha niyang mahulog sa malamig na buhangin. Sa sobrang lungkot at pagod, napahilig ang higante sa isang bato at tuluyang natulog, isang mahaba at malungkot na pagkatulog. Nang magising ang higante, may nakita siyang wala doon dati. Tatlong pulo ang biglang lumitaw sa gitna ng dagat.
Sila nga, sina Luz, Bisaya at Minda. Naging mga pulo upang manatili sa aking tabi.
At mula noon, tinawag na Luzon, Visayas at Mindanao ang tatlong pulo, simbolo ng kanyang mga anak. Sa bawat pagpatak ng ulan at hampas ng alon, naroon ang alaala ng tatlong magigiting na magkakapatid, habang si Amang Gante ay patuloy na nagbabantay mula sa malayo, binabantayan ang tatlong pulo na sagisag ng kanyang walang hanggang pagmamahal.